Ayan na, mga kapibi, the moment of truth. Sobrang dami, mga kapibi, oh. Thumbnail. So mga kapibi, katatapos lang natin ng kuha ng ginto. Ito yung nakuha ko, mga kapibi, oh. Pinapatuyo ko na kasi benta natin ngayon, mga kapibi. Pang dalawang araw ko to, mga kapibi. Ngayon ko lang ibebenta. Ito yung ginto ko, mga kapibi. Ayan. Dalawang araw yan. Ayan. Dalawang araw. Yung mga pibi, oh. Malalaki. Meron pang isang mataas, medyo mataas, may isang medyo mataas, ayan. Benta natin to ngayon, mga kapibi. So yan, mga kapibi, inaantay ko na lang silang matapos. Tapos uwi na kami. Ayan. Last na nila yan. Napakadami yung sa kanilang nakuha, mga kapibi. Iisa lang yung butas na pinagkunan namin pero awan ko. Sobrang dami ng nakuha nila. Chamba-chamba lang talaga, mga kapibi. Napakaliit ng butas, isang drip lang. Tapos yun lang nakuha ko, konti lang. Tapos sa kanila napakarami, mga kapibi. Siguro aabot siguro ng mga 0.4 milligram or kalahating gramo yung sa kanilang dalawa. Tapos yung chong ko, andun pa sa taas. Wag hapoy paglubad. Dito na sa gidrip ni Unik.
Atong imo dagko dagko na imo ha.
Kadaghan na gyapon eh.
Dagko ko imo dito.
Ito yung mga kapibi, oh, sobrang labo ng tubig. Ang dami kasing nangunguha ng ginto doon sa bandang itaas. Ah, kita eh. Ah, grabe. Kita eh. Basta yung nga na gani makita na sa planggana, daghan jud. Problema nila pos James. <laughs> Hmm? Yeah.
Para man kanang isa ra sa kuha, isa.
Pareha ra man kadaghan sa kuang bulawan tanan.
Uy, saan ito dako mo to kayo?
Tara, tara.
Nabitaw.
Daghan oy.
Magdala kog burdin ugma.
Aw, tagna lagi ko kani kay daghan na pud kayo ni, daghan na pud kay ni. At kay <laughs> mura ra ingana pa man ang bulawan, no? Ha? Ngana pa.
Ya, pareha ra kadaghan sa kuan eh. Nga na ra jud ako tanan ya.
Hapit din na palito ba? Palito ba? No?
Mga kapibi, swerte-swerte talaga. Yung sa akin mga kapibi, kay kanina, na kunti-kunti lang, napakaliit lang. Tapos, isang pasan lang, yung isang araw ko, isang pasan lang. Tabi mga kapibi. Tapos yung butas na pinagkunan, iisa lang din. Ganyan talaga ang ginto mga kapibi, chamba-chamba. Yung ginto nila, abot na yan, mga kalahating gramo na yan. So, pakita ko sa inyo maya mga kapibi pag ano, mag-clean up na. Kasi bintan na yan mamaya. Ayan mga kapibi, danggay na. Danggay ng kaichong. Ah.
Ay. Sara ka dadanan ni Inyot ni ba? Ay, sara ka dadanan tayo mo Papa James.
Ayun mga kapibi. Ito na mga kapibi, the moment of truth. Ah. Huy. Grabe yung chamba nila mga kapibi, oh. Grabe. Yung last hour, nag-0.1 pa. Isang sako. Isang araw lang yan mga kapibi ha. Isang araw. Dalawa sila sa kanyang
Danggay na, James.
Dalawa sila sa tatay niya.
Dagan ka konti mga James.
Ayan na mga kapibi, the moment of truth. Sobrang dami mga kapibi, oh. Ay, sa James, patabnil James, patabnil. Patabnil. Okay. Grabe mga kapibi, oh. Ah. Mga kapibi, iisang butas lang yung pinasukan namin mga kapibi. Kami apat. Kami apat, yan. Pero silang dalawa lang talaga yung nakachamba. Yan, kung makita nyo mga kapibi, oh, sobrang dami talaga. Grabe, mahigit kumulang. Siguro estimate ko dito mga kapibi, mga mahigit kumulang sumobra. <laughs> Grabe mga kapibi. Sobrang dami talaga. Benta namin to ngayon mga kapibi. Sa timbangan talaga to magkakaalaman. Yan mga kapibi, pinapatuyo na.
Wala na. Wala na.
Ganito lang ang papatuyo ng ginto mga kapibi kasi ano, free gold. Grabe mga kapibi, oh. Sobrang dami.
Ayan. Painit muna, mga kapibi, painit. Ah, merienda. Kasi wala pa yung ano, magtitimbang ng ginto. Antay tayo, mga kapibi, kasi dumalo pa sa graduation yung ano, magtitimbang ng ginto. Ayan na, mga kapibi. Ang dami nang nagpila, mga kapibi. O, ayan.
Samot na niya.
Ito kasi yung ano, mga kapibi, ito yung tindahan na magandang pagbintahan. Tapos medyo mahal. Ayan. Timbang na. Ikaw na. Tong, ikaw na, Tong, una.
Ikaw, ikaw.
Ikaw. Sige na.
First come, first serve gani. Palar, buga, buga.
Dudong.
Ay, grade agay kay ni ba?
Wa, moro gyapon.
Ah, may dapit dire.
Sigasa na. Baguhay pa man ko nagbangag kay nabardaon man to kay Tamakan baka.
Kay? Baka gyud ani tamak.
Oo,
Palito.
Palito lagi. Palito ra.
Miligram.
Gamay ra lagi. Makabalik lang ko palito, okay na.
Okay na.
Pila rin panglapad, panglumit.
Pila daw nila?
Buot nga nag tres.
Tres.
Mana po mulawan to ulan-ulan. Okay. Suko sa nanay ko.
Di na ibabaw dong.
Ate din ay mangayo day ko pamugas ni ate.
Tres.
Unsa man ni nanin nagbaligya mura na gipangtimbang.
Kuha kay kalubihan tamakan.
Oh.
Resibo.
Kumana man sila kupras.
Tres. Imo tolong?
Oh, imo na.
Tulo mo? Oh, grabe. Tres. Grabe, 400 kapin.
Tres.
Mga bata lang, mga PBO, pero
Kumot.
Arpit.
Bayad. 1350. Sus, mga bata ra.
Para lang oh.
Ay, 350.
1 2
Ay, thank you, Lord.
Sweldo.
Sweldo. Ito. The moment of truth. Ah, ito, mga ka-PB, oh. The moment of truth.
Amigo. Ay, pila ka adlaw nawala, daghan na kay bulawan.
Ikaw may nawala man pod.
Wala.
Ay,
Pikas.
di daghan kayo.
Wala oy.
Kamay ra.
Pila ibutang?
Hindi na kwento. Ilaw na city.
City.
Kaabot.
Kabot.
Size. Kaya pon. Daghan na sa media eh.
Medya medya.
550. 550 lang, mga kapibi.
Basta mulutaw ay nagbilin.
Kaya pa TL, mga TL, kaya pa.
Kaya nga tayo nga nalaya yung abas.
2475.
Ah.
2 475.
Ah, mura magkadto ng mura na kanang tulo na kadlaw.
Ay. Machong, manik.
Aha kadapit ani.
Tapos pikas.
Pila ibutang?
Irog dos dam.
Dos.
Nigpis kaya eh.
Dos jud.
Ah. Ay. 800.
Kako nakatsamba ra jud ko.
Kachamba ra yun, nakadosa yun siya sa kadlaw oh.
900 ang halin.
Ikalima na Balik balik.
Ah, 900. Ah. Nya na dam, napay isa dam.
Ay, salamat.
Ah, napay isa dam.
Kani, gramo.
Ah, gamay na na yan. Pataka baligya 3 gramo sukad ay.
Aha, dapit.
Diya dito ra gapon.
Uy, tres gitu.
Pila ibutang?
Testing dog tres dam. Ayog lihok, please.
Uy, bugat yung tres yun. 50 ra.
Wa jud kaabot, wa jud kaabot sa pangako.
250.
250. Thank you. 1125. Ay, pero sabi ko. Dam, pila tong kwan dam? Isa ka Pepsi o upat ka pan.
Pepsi og upat ka pan.
Ah, 90.
90.
Ayon, mga kapibi. The moment of truth. Estimate isang gramo. 5.5 lang pala. <laughs> Pero isang araw lang. So yun lang, mga PB. Bye-bye.